What's up mga kaibigan? Ako si Carlo Capati and welcome back to the vlog. Part 2 ng Pangasinan Adventure Ride. Sa nakaraang part 1 ng ating Pangasinan Adventure Vlog, sinamahan niyo ko kasama ang mga Tesla Boys na maranasan ang pinakamahabang joyride namin papuntang Cape Bolinao sa Pangasinan. Natunghayan ninyo ang mga iba't ibang magagandang tanawin na ating nadaanan habang tayo ay nagra-rides. Grabe, hanggang ngayon, nagtataka pa rin ako kung paanong inabot kami ng 9 hours na travel time bago kami nakarating ng Cape Bolinao. Pero kahit gaano pa kalayo at katagal ang mga rides na to, isa lang ang masasabi ko. Ang saya talagang magmotor. Kasi hindi mo mapapansin ang oras, lalo na kung sinamahan pa ng pagsamahang walang iwanan gaya namin. At para sa pagpapatuloy ng ating epic adventure ride, nalaman namin na meron palang bagong daanan na nagsisimula sa Cape Bolinao na lulusot papunta sa isa sa mga sikat na pook pasyalan dito sa Bolinao, ang famous Bolinao Falls. At ito ang The Road to Bolinao Falls. Itong daan na ito ay nagsisilbing bypass road na nagkokonekta sa mga pook pasyalan dito sa Bolinao. At dahil Carlo Capati Vlogs ito, susubukan natin na tayo ay magsiswimming sa napakalamig na tubig doon sa Bolinao Falls number 2. Na tiyak magbibigay pahinga sa aming mga pagod at lutang na mga katawan at isipan dahil hanep tong ride na to. So ano pang hinihintay natin? Tara, let's swim! Ay, mali, mali. Tara, let's ride!
Chinek ko nga yung mapa, may daan nga doon papunta sa Bolinao Falls. Dito tayo dadaan, pauwi. Ano, Gina?
Tayo pupunta na ng Bolinao Falls. Subukan natin tong bagong daan dito. Ang tawag dito, Cape Bolinao Road. Meron daw konting rough road, sabi. Tara, John. Okay guys, dito tayo, subukan natin tong tinatawag na Cape Bolinao Road. Ang sabi nila, meron daw lalabasan to papunta dun sa zigzag sa may Bani. Pero hindi doon tayo eh.
Okay. Medyo paahon pala to. Ayan, Katuday. Uy, paahon. Taas nga siya. Ayos tong naisip nila na gumawa sila ng bypass road dito para hindi ka na pabalik-balik ng Bolinao Town proper, no? Dapat talaga may mga ganito, lalo na sa mga tourist destination, para accessible at hindi na matraffic yung mga turista kagaya namin. Okay naman dito yung daan.
Wow.
Ayos ah.
Take the next left onto Upland Township Road.
Ay gago, okay siya. Tara.
Continue on Upland Township Road for 6 kilometers.
Ito may konting rough road pala. No, konti lang. Hindi naman ganun ka ano, technical. Ano kaya again? Dito siguro. Sana ma-semento lahat to.
Dapat lahat.
Okay na okay pag na-semento lahat tong daan na to. Grabe, ang ganda. May back road tayo <laughs> dito. Eto, kakatapos ng semento yun, no? Where are we, mga kaibigan? Ito ang secret passage papuntang Bolinao Falls 3. Galing. John, rin kata, John. Alam kita, babo na.
Oh.
Parang ano, alam ko na, parang Bagac. Ayun, no?
Ay, something.
Ayos kaya na, John, eh.
Oo, tahimik yan.
Baka, oh.
Baka yan.
Hello, John, ako rin kata.
Eh, magigisa nindanan, sir.
Eh, magigila yung daan, ano? Mga kaibigan, di na nauubos yung daan na to. Kailangan yata namin magpalit ng damit.
Eh, magigisa nindanan, sir.
Tapos ngayon, pababa naman.
Oo, sir.
Uy, may community dito. Miss, pwedeng magtanong? Saan yung Bolinao Falls?
Diretso lang po. Tapos may waiting shed po magtaas.
Oh, okay. Sige, salamat. Ingat ka. Have a nice day. Shout out, shout out.
Shout out.
Dire-diretso lang po. Tapos may ano, may waiting shed.
In 200 meters, sharp right onto Bolinao Trail.
Napakagaling ng mayor dito.
Take the next right onto Bolinao Trail.
Ay, may shade dyan.
Ay, eh, right. May waiting shed daw.
Bolinao po.
Ayun! To Bolinao Falls. Ayos mga kaibigan, ayos. Hintayin natin.
Continue on Bolinao Trail for 1.5 kilometers.
Ito,
Bolinao Falls dito. Okay, thank you.
thank you.
Kagana, ang bait mga kaibigan ng mga tao. Akala nila nalilili kami or nawawala kami. Hindi lang nila alam, hinihintay lang namin sila Jello.
Panayin talaga ito waiting shed, sir.
O sige, aguli. Okay guys, sinundo ko muna si Jello kanina sa baba. Na lumampas kasi siya konti eh. Eh ngayon, hinahanap na namin yung Bolinao Falls. Bolinao Falls. Dito. Bolinao Falls 3. 4 kilometer. 1, 3? Number 3. Bolinao Falls number 3.
Meron na kayo, sir? Wala pa?
Wala pa.
Dala muna nun, sir.
Okay. Magkano?
40 per head, sir.
40 per head. Walang discount government.
Ah, wala po.
Kala ko pag government employee may discount.
Okay.
Meron mabibili ang pagkain sa ibaba?
Yes, sir.
First time ko rito.
First time nyo na, sir. May enjoy yan, sir.
Sige.
Falls 1, 2, 3, tatlong falls po yan.
Eto kahit saan na.
Yung resibo nyo, pwede nyo pong gamitin yan kahit saan po dito sa Bolinao.
Bolinao. Okay.
Lighthouse, Patar Beach, ganyan. Pwede nyo pong gamitin.
Sige.
Valid siya ng 4 days, sir.
Ah, ang galing no.
Yes, sir. 4 days valid.
Sige ho, salamat sir.
Sige, sir. Ingat po, ingat po.
Diretso na kami, magsiswimming pa kami. Wow. Napakapangit ng daan dito. Kung gaano kaganda yung daan doon. Ganito kapangit yung daan dito. Oh, shock. Ano, ang butas oh. Oh, tingnan mo oh. Gustong gusto ko na magbabad ng katawan. Pero gusto ko yung daan dito. Ito yung mga trip kong daan eh. 4.6 kilometers.
Kenny na mo. Karin na mo. O sige. Okay, hanapin ang Bolinao Falls number 2. May road din tawag dito. Pag tag-ulan ay maigali, huwag kang pupunta rito. Oh, kagagalaw kan dyan. Ano oh, Bolinao Falls 2 oh. Ay, sa wakas nakarating din tayo sa mga destinasyon natin. Tapos sarado pala, no? Nanong gawa tang ini? Okay mga kaibigan, nandito kami sa Bolinao Falls number 2.
Ang oras ay alas 3. Umalis kami ng alas 4, alas 5. Magsasampung oras na tayong nasa daan. Malapit lang pala yung Bolinao eh. Dito may bayad 30. Ay, oh, iba yung bayad.
Meron din?
Oh, bababa na ako na. Bolinao Falls 2. Sabi ni ate nagbabantay, hanggang 5:30 ahon na. So ito yung itsura ng falls dito sa Bolinao. Nice. Ito mga kaibigan, nandito kami sa Bolinao Falls number 2. Dahil ayaw nila sa number 3. <laughs> Okay dito, okay. Etong renta namin dito, 300 to ah. 300 tong cottage. So pahinga lang kami dahil wala na kaming lakas ng loob para magpatuloy. <laughs> Ay nako, napagod ako. Pero tignan mo sila oh, talagang enjoy sila oh. Anong oras na ba? Alas 3?
Alas 3.
O tara, mag-swimming na tayo.
Magsiswimming na tayo, sir.
Ako magbababad lang ako para ma-refresh yung katawan ko.
Ay grabe mga kaibigan, ang sarap pala dito sa Bolinao Falls na to. Hindi naman siya, <laughs> ewan ko ba't falls, pero parang siyang bat. Nag-form tapos nagkaroon ng falls na maliit. Kaya nag-enjoy ako ngayon. Eh, ang di lang ako nag-enjoy kasi sobrang tagal ng biyahe namin. Ewan ko ba't nangyari yun. Anyway, ang idea ngayon, kung hindi kami uuwi ngayon, kailangan namin makahanap ng tirahan doon sa may death pool, banda doon, somewhere there. Re-recommend ko ba? Oo, kung gusto mo lang yung chill, relax na batis yan. Dito pwede. Pero kung magsiswimming ka sa beach, mag-beach ka na. Mas instagrammable pa yung beach kaysa dito. Overall, nag-enjoy ako dito sa Bolinao Falls na to. Oh, bro, Brent, Bien, anong masabi mo? Nandito ka ngayon sa Bolinao Falls.
Ayos. Sulit naman yung pagod, kahit malayo.
Sulit na.
Nakaka-relax yung tubig, malilibang ka rin talaga.
Papa Rem, ano, kamusta?
Okay. Sulit.
O ikaw, brother, sulit!
Inaantok ako, sir.
Sulit lang, malapit lang. Malapit. <laughs> 10 oras kami nagmamotor. So mga kaibigan, naligo na ako. Sobrang sarap ng tubig, grabe, nakaka-relax. Eh, eto palang lugar na to, may time limit hanggang alas 5 lang. So enjoy nyo na lang. Mga tol, nagpapasalamat ako kasi yung trip nyo, trip ko din ah. Tingnan mo yung 10 oras kaming nagbabiyahe, di ba?
Oh, <laughs> yes, sir.
<laughs> 10 oras kami nagbabiyahe. Subukan namin maghanap ng tutulog ang beach ngayon. Pag wala kami nakita, uwian tayo.
Tapos ito may kubo.
Let's go! Guys, ang oras ay 5:11 na. Yan po yung cottage namin dito, 300 po yan. Diniscount kami ni ate.
Yeah!
Parang <laughs> pagod na pagod ka na. <laughs> Ito mga kaibigan, saan si Mami? Ayun. Thank you po, Mami Daisy ah. Ayan oh. Nagbayad ka na ba? Ayaw magbayad eh.
Sir, joke lang yan, sir.
Yan, thank you po. Ingat po, ingat. So yun mga kaibigan, no? Ganito natapos yung adventure namin sa Bolinao ngayong araw na ito. Pero hindi pa ito natatapos. Ito yung second vlog natin. Ito yung paghanap natin ng matutulugan ngayong gabi. Or uuwi na tayo. Dalawang options tayo. Uwi o matutulog. Pagod ako.
Minsan iniisip ko kung bakit ako nagra-ride, bakit ako nagpapakahirap, napapagod, imbis na matulog na lang ako sa bahay. Naisip ko lang, bakit ko kailangan gumastos kung pwede naman akong mag-chill sa bahay. Pero pag yung mga ganitong bagay, yung nakakapunta ka sa mga lugar na hindi mo akalain na mapupuntahan mo ng nakamotor, parang ang sarap sa feeling. Nagkakaroon ako ng sense of achievement pag ganun. And motorcycle riding is therapeutic. It heals something. Nakakatulong siya sa pag-recover mo sa isang stressful event. In some ways na, oo, ang sarap. Di ba, hindi ka ba physically stressed ka? Doon mo nakikita na mahina pala yung katawan mo dahil sa pagmamotor, kailangan mo magpalakas. Di ba? Ayun lang, ito yung mga thoughts ko pag ganitong group ride. Iba yung, dahil na-experience ko na yung both end of the spectrum, yung may grupo, dalawa lang kayo, tatlo lang kayo, ngayon, mag-isa. Alam mo yung mga rides na yun, mga solo, duo, group, meron silang kanya-kanyang purpose to serve. One for achievement, one for companionship, and one for adventure. So yun, this sums my day mga kaibigan sa araw na ito. Ito ang tinatawag kong Bolinao Vlog. Salamat sa iyo kasi lagi ka nanonood ng vlog ko. Ayan ang sunset ng Bolinao. At ako'y nagpapasalamat sa iyo kaibigan dahil sa walang hanggang suporta na iyong ibinibigay sa channel natin na ito. Naway patuloy mo akong support sa para lumago at dumami tayo sa channel na to. Ako si Carlo Capati, vlogging out.